Habang naglalakad ako sa kalsadang ito upang mamalimos ng kaunting pera o pagkain, napansin ko si tatay na nakaupo sa tabing kalsada. Sa mga sandaling ito, katatapos lamang ng kasagsagan ng bagyong Nando sa lugar na ito na nag-iwan ng lungkot at hirap sa maraming pamilya. Nilapitan ko si tatay. Siya ay nagtitinda ng kalamansi habang tahimik na kumakain ng kanyang pagkain. Nagbabaka sakali na makahingi ng kaunting halaga o kahit anong tulong upang may maipambili man lang ako ng pagkain.
Tay, baka may pangkain kayo dyan, kahit ano lang, limang piso lang. Gutom na gutom na kasi ako, tay. Ilang araw na akong di nakakakain. Baka may kahit limang piso ka lang dyan, tay. Pangkain ko lang.
Bibigay ko ito, puro ito. Puro ito, puro ito.
Bibigay mo ito. Sigurado ka?
Oh, sige na.
Ah, pagkain mo ito, di ba?
Hindi, hindi, hindi na, hindi na.
Kumain ka na?
Hindi na.
Ha?
Hindi, bagyo, ito tayo, Hmm, hindi.
Ha? Okay lang sa'yo?
Oo, ano ba?
Sigurado ka, tay?
Oo, oo.
Ilang araw na kasi akong di nakakain, tay. Paikot-ikot ako dito. Maraming maraming salamat, tay. Nakatawa, ha?
Ito, isa, isa, isa ito.
Sigurado ka, bibigyan mo pa tong pagkain mo sa akin, tay?
Oh, hindi, hindi na, hindi na. Hindi na.
Eh, paano yan? Wala ka nang kakainin, tay.
Hindi, hindi, hindi.
Napakabait mo naman, tay. Ha? Okay lang sa'yo.
Oh, hindi.
Anong pangalan mo, tay?
Yun.
Jun. Nakikita mo yung camera yan. Gumagawa ko ng social experiment.
No.
Ngayon, dahil binigyan mo ako ng pagkain, kahit wala ka nang makain, bibiyayaan kita, tay.
Oh, hindi, hindi.
Ilang taon ka na, tay?
sixty-three.
Anong ginagawa mo dito, tay?
Nagtitinda ko yung kamante, pero pati-pati lang, kunti lang yung kon. Lubo ko, pag, pagbili ng, pagbili ng isang kilong pag, may bigas.
Ah, isang kilong bigas. Nakakailang kita ka naman sa isang araw?
singkwenta lang, no araw, sa mga isang daan, at pamatay ng singkwenta. Wala na.
fifty pesos. Kasya na ba yun sa isang araw mo, tay?
Kulang pa. Wala akong pagbili ng pagkain. Yung bagas yung, yung, yung kalating kon, kilo, yung kon, may isang kilo.
Hmm.
Wala na, yung kon, yung kon, hindi ko kumakain.
Hindi ka kumakain ng ilang araw?
Dal kahit dalawa, isang araw, nung
Dalawang araw, di ka kumakain? Ilan kayo sa bahay niyo, tay?
uh, anim kami, pero nangasawa, ano yung anak ko, nangasawa lahat.
Nangasawa na na lahat. Mag-isa mo na.
Oo, oh, ah.
Iniwan ka na nila.
Oo. Oh, wala akong pagbili ng pagkain.
Wala kang pambili ng pagkain.
Oo, oh, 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 ko maharap na buhay, wala akong pagkain.
So ito lang yung hanap buhay mo.
Oo, oh, ito, kunti-kunti lang, kunti-kunti lang.
Nagbebenta ng kalamansi. Konti-konti lang. What if, tay, sasabihin ko sa'yo, ipupunta ka sa, sa grocery, sa C S I, mamimili tayo ng pagkain mo. Ha?
Yan, hindi na.
Ayaw mo?
Dahil sa kabutiang loob na ipinakita ni tatay sa akin, naisip kong isama siya sa grocery store upang siya mismo ang makapamili ng kanyang mga kailangang pagkain. Ngunit magalang siyang tumanggi dahil nag-aalangan siya na sumama sa isang taong hindi pa niya lubos na nakikilala.
Ay, sige tayo, John. Maraming maraming salamat sa iyong kabutihan. Hintayin mo ako dito at may bibigay akong konting blessing sa'yo. Ha? Ah, sige tayo, John.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Ay, magro-grocery tayo para kay tatay, tapos ibabalik natin sa kanya. Tara. Tapos, ano ba? Ano bang kukunin natin?
Yung bigas nga.
And dahil sabi ni tatay, wala siyang bigas, kukuha na natin siya ng bigas niya. Ah. Let's go.
Kaya.
Kukuha tayo ng noodles ni Uncle, ni Kuya. Ayan. Tapos, siguro ito. Ano ba? Ano bang masarap? Sabaw, sabaw niya, sabaw. Ayan. Ito, ito. Ito ba yan? Ayan, ito na. Last. Tara! Ayan, di ba sabi mo tayo wala kang bigas? Ito. Ito yung bigas para sa'yo, sampung kilo.
Oo.
Tapos pinilan na rin kita ng grocery mo. May mga uh, noodles, kape, tapos mga sardinas.
Oo. Thank you, sir. Thank you.
Saka meron kang tinapay, no?
Oo. Oo, oo, salamat. Oo, marami.
Dahil lang sa kabutihan mo yon, uh, Tay John, kasi binigyan mo ako, kahit di mo ako kilala, tapos wala kang makain ngayon, ikaw, bibig, ikaw naman yung bibigyan ko, no?
Oo. Oo, oo. Oo, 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 marami pong salamat, sir. Sa akin. Mayroon doon.
Mm.
Wala akong, wala akong pagkain.
Wala kang makain. Ah, sige Tay John, maraming salamat.
Maraming salamat, sir. Oo, oo, maraming salamat, maraming salamat.
Sige, bye-bye. God bless, Tay.
Maraming salamat, sir. Oo.
Sige.
Oo, maraming salamat, sir.